Good day mga paps. So ayun, after five years, mapopost na itong isa sa pinakamagandang biyahe namin. Pinaka-extreme, pinakamalayo, pinakapagod na biyahe. Siyempre kasama ang grupo ko, S O C Cavite. Nung time na to, di ko expected na naka-open pala yung camera ko dito. So di naman talaga ako nag-camera para mag-vlog eh. So parang ano lang yun, kumbaga sa safety. Sa safety lang. So ayun nga, tama naman. <laughs> Naka-open siya dito sa time na to. Ito yun, napasok namin yung restricted area, eight kilometers bago mag-Marawi. So almost five months pa lang to bago i-declare na clear na yung Marawi dahil sa gera. Ang destination namin ito sa Koronadal sa bahay ni Ninong R P. Kasama namin siya dyan, siya yung nag-iisang mayangkas, si Ninang Daisy. Pauwi na kami nito. So from Koronadal, sa Bukidnon kami dumaan. Medyo delikado daw kasi sa Cotabato, sabi ng mga napagtanungan namin. So ayun, kakaiwas namin, dito kami napunta. Bali, siyam kami na motor nito, lahat kami sniper. Walong sniper one fifty tapos isang classic kay paring Bogs. Ang daming kwento sa ride na to. Pero dito kami pinakinabahan. Biyernes Santo tong araw na to, siguro mga three to four P M. Maghapon na kami tumatakbo nito. Sa map kasi ni paring Joven, eight kilometers na lang Marawi na. So plan namin, diretsuhin na to. Habol kasi namin makapagpa-picture sa Marawi, at least sa arko lang. Para sulit talaga yung Mindanao ride namin. Kasi nung time na yun, pinag-uusapan pa talaga yung Marawi. Siguro mga twenty minutes na namin binabaybay itong papasok na to. Tapos may nakasalubong kaming local. Nagtanong si paring Joven. So parang hindi magkaintindihan kasi di ba iba yung salita sa Mindanao. Pero parang gusto niya sabihin na parang kaya naman, may daan, parang gano'n.
Tapos meron pa dito sa kabila nakamotor naman, lalaki. This time si Ninong R P ang kumausap. Nag-usap sila, uh, parehas sila ng salita kasi taga Mindanao din si Ninong R P. Yan. Tapos sabi niya, oo, meron daw. May, may daan daw, kaya daw ng motor. Pero dito ko na napansin na parang hindi siya confident habang sinasabi niya yun. <laughs> At ayun, siyempre, so si Cavite kami, tuloy, diretso! <laughs> Pagdating dito, putol na yung kalsada. So doon na kami nagdalawang isip talaga na kung babalik o dediretso. Until may napansin ako nakasunod sa likod namin. Isang local na naka-sniper. Muslim sila, sir.
Papunta kami Marawi. Makadaan ba motor dito?
Ah, hindi. Mahirap yan. Kaya ako hinabol. Naka, may nakadaan na ba kayo dito?
Wala pa.
Ako sa inyo, di na lang ako tutuloy.
Hanggang saan yan kuya?
Hindi pa, wala pang nakadaan dyan na ano. Barko kaya. Baka maano yung mga motor nyo dyan kuya. Delikado dyan.
Walang dadaanan dyan. Wala pang nakalampot.
Virgin Forest pa yan. Wala, wala pa na.
Wala pang naka...
Kaya, kaya ako kayo hinabol, baka masayang yung ano nyo.
Hindi, ang daan talaga dun talaga, sa Iligan.
Oo. Huwag na lang subukan dyan. Hirap dyan.
Ay, nabol na talaga kami.
Hindi, nakita ko lang kayo. Baka, baka ano kayo dyan.
Ito kasi tinuro ng mapa.
Huwag na, huwag nyo nang subukan dyan. Hindi rin tapos yung daanan dyan. Pera lang mga motor nyo. Okay lang sana kung walang mangyari sa inyo.
Salamat, salamat.
Muntik na kami doon. Sinabol talaga kami nila para sabihin na delikado yung area na yun. Abort mission. <laughs> Balik. Ayan si Kuya, oh, yung una namin pinagtanungan.
Virgin Forest pa pala yan. Ha? Virgin Forest pa. Wala pa nakakadaan.
Sir, magandang araw. Pag galing kami, punta kami ng Iligan kasi after ng Iligan pupunta namin yung sniper. Ilang oras galing Iligan papuntang Marawi? Dito na lang tayo. Iligan na lang tayo.
Balik na lang. Doon na lang sa dati ba? Yung kanina. Layo-layo na eh.
Iligan. Sige, brother.
Puro salamat na lang yung maririnig mo eh. <laughs> Grabe, sobrang pasalamat namin sa kanila. Kasi syempre, di ba, sabihin natin may panganib ka naghihintay sa amin dun sa area na yun, tapos nakadiretso kami. Grabe. Hinatid kami nila sir hanggang sa abot ng kanilang makakaya. Palabas dito. Malayo-layo na rin to. Siguro ang layo na ng hinabol nila. Siguro may nagsabi lang din sa kanya na may mga dumaan na naka-sniper kaya hinabol nila kami.
Yan, pagdating dito pinara kami ng lalaki. Tapos parang tinatanong niya, saan ba kayo pupunta? Natatawa siya <laughs> kasi sabi niya, walang daan dyan. Eh, parang ganun yung sinasabi niya. <laughs> Ayan, nagpasalamat lang din kami. Kasi okay naman yung ano nila. Ayan, tinanguan ko lang din si kuya. Tingnan niyo mga paps kung gaano kalayo yung hinabol nila. Ayan, hanggang dito na lang sila sir. Ayan. Di ba ang layo ng hinabol nila? Grabe, sobrang pasalamat kami. Ayan. Pagdating dito, yun, kami-kami na lang. Palabas. Medyo malayo pa to sa highway. Grabe, iba na yung nararamdaman namin ito. <laughs> Wala na, bali wala na yung lubak dyan, tapos yung buhangin. Basta makalabas lang kami sa lugar na to. <laughs> Pagkalabas namin ito, nagpahinga kami sa gasolinahan. Dun sa may highway na. Tapos yun, napansin nga kami ng mga tao doon na kung bakit kami bumalik. Tapos yun, napagkwentuhan na nga. Tapos doon kami mas lalong kinabahan <laughs> sa mga sinabi nila. Kasi posible pala talagang nandun sa area na yun yung mga rebelde na umatras galing Marawi. Grabe. <laughs> Pero akala namin pag nakalabas na kami dito, okay na. Hindi pa pala tapos yung kalbaryo namin. May napasukan ulit kami niya na kalsada, ginagawa rin. Tapos sobrang tatarik ng bundok, putek. Hindi ko na na-record yun, siguro nalobat na yung camera. Wala na kasi, ang gulang kasi nun talaga, makababa kami ng Iligan. Mahigit isang oras namin binakbak yung bundok na yon. Hanggang sa makababa kami ng Iligan. So pagdating sa Iligan, parang relief na ng konti kasi city na yun eh. At saka may S O C Iligan. So yun, Pagdating ng Iligan, akyat lang kami saglit ng Marawi, arko ng Marawi, nagpicture kami, yan. Tapos yun, ah, nung padilim na, bumaba na kami. Pagdating namin ng Iligan ulit, yun, sinalubong na kami ng mga paps natin dyan sa Iligan. Shoutout sa inyo mga paps, maraming salamat sa pag-asikaso sa amin dyan. Naghahain sila ng pagkain. Yun, pagkakain namin, doon pa lang kami nakaramdam ng pagod. As in, yun, pagod talaga. Maghapon, tapos may kaba, <laughs> alam mo yun. Yun, tapos pagka, ano, kain namin, pahinga lang konti, tapos yun, bakbak na ulit pa uwi. Siguro mga bandang Cagayan de Oro, nagpahinga kami kasi sobrang pagod na talaga. Alam mo yung first time ko sa biyahe na gano'n eh, yung tipong pagsandal mo lang sa pader, <laughs> tulog ka agad. Babalik at babalik kami dyan mga paps. Siguro ano, not now, but not sure. <laughs> Ah, uh, pero yung ano talaga, ikot na talaga ng Mindanao. Siguro Cotabato na talaga kami dadaan. So yun lang mga paps, kung nakaabot kayo hanggang dito sa video na to, maraming salamat. Ingat kayo sa mga biyahe nyo mga paps. Thank you.